Bago tayo magdasal, basahin natin ang Isaias 54:17. Walang sandata na ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay, at hahatulan mo ang bawat dilang magsasalita laban sa iyo. Ito ang pamana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang kanilang katuwiran ay mula sa akin, sabi ng Panginoon. Kapatid, naranasan mo na ba ang mapintasan, mabastos, o mabash? Minsan online, sa social media, minsan sa workplace, o kahit sa loob mismo ng pamilya o circle of friends. Alam mo yung feeling na parang lahat na lang ng ginagawa mo ay mali sa paningin ng iba. Lahat na lang ng sasabihin mo o gagawin mo ay may kokontra, may magbabash, may magko-comment ng masama. Nakakasakit, di ba? Nakakaapekto sa ating self-confidence at mental health. Minsan, iniisip mo na lang na tumahimik, mag-give up, o mag-retreat. Para bang hindi na sulit ang effort mo kasi ang daming pumupuna at kumukutya. Pero may salita ang Diyos para sa iyo sa Isaias 54:17. Walang sandata na ginawa laban sa iyo ang magtatagumpay, at hahatulan mo ang bawat dilang magsasalita laban sa iyo. Ito ay isang pangako ng protection at vindication. Sinasabi nito na anuman ang gamitin ng iba laban sa iyo, mapasalita man, banta, o pang-aapi, hindi ito magtatagumpay. At kahatulan mo ang mga masasamang salita na binitawan laban sa iyo. Pansinin mo rin ang susunod na linya. Ito ang pamana ng mga lingkod ng Panginoon, at ang kanilang katuwiran ay mula sa akin. Ito ay para sa mga lingkod ng Diyos, sa mga taong sumusunod at naglilingkod sa Kanya. At ang protection at vindication na ito ay hindi dahil sa ating sariling lakas o kakayahan, kundi dahil ang ating katuwiran ay mula sa Diyos. Kaya kung ikaw ay nakakaranas ng pambubuli, bashing, o unfair criticism, magtiwala ka sa pangakong ito. Hindi magtatagumpay ang anumang sandata na ginawa laban sa iyo. Hindi ka madadaig ng masasamang salita. Ang Diyos ang maglalaban para sa iyo at sa tamang panahon, makikita ng lahat ang katotohanan. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo ng may masakit na puso. Masakit dahil sa mga salitang binibitawan ng ibang tao laban sa akin. Mga salitang pumipintil, nambubuli, nagbabash, at nagko-criticize ng hindi makatarungan. Diyos ko, alam mo kung ano ang totoo. Alam mo ang aking puso at mga intensyon.
Alam mo na hindi perpekto ang ginagawa ko, pero sinisikap kong gawin ang tama ayon sa iyong kalooban. Alam mo rin kung ano ang hindi totoo sa mga sinasabi nila tungkol sa akin. Panginoon, gusto kong ipagkatiwala sa iyo ang lahat ng mga puna, bashing, at unfair criticism na natatanggap ko. Mula sa mga comments sa social media, sa mga chismis sa likod ko, sa mga judgmental na remarks ng ibang tao, at sa mga discouraging words mula sa mga hindi ko inaasahan. Inaalay ko ang lahat ng to sa iyo. Diyos ko, salamat sa iyong pangako sa Isaias 54:17 na walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Tinatanggap ko ang pangakong ito at inaangkin ko ito sa buhay ko. Naniniwala akong hindi magtatagumpay ang mga masasamang salita at plano laban sa akin, at na ikaw ang hahatol sa mga dilang nagsasalita laban sa akin. Panginoon, tulungan mo akong huwag personalin ang mga criticism. Tulungan mo akong maseparate ang constructive criticism na makakatulong sa akin para mag-improve mula sa pure bashing na walang layunin kundi ang mang-hurt at man-down. Bigyan mo ako ng wisdom para malaman kung alin ang dapat pakinggan at alin ang dapat hayaan na lang. Diyos ko, protektahan mo ang aking puso mula sa sakit na dulot ng mga masasamang salita. Alam kong sinabi ni Jesus na, "Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely say all kinds of evil against you because of me." Pero aaminin ko, masakit pa rin. Kaya hinihiling ko ang healing mo sa mga sugat na naidulot ng mga masasamang salita sa aking puso. Panginoon, protektahan mo rin ang aking mind mula sa negatibong thoughts at self-doubt. Kapag binabash ako, madaling isipin na baka totoo nga ang sinasabi nila. Madaling madoubt ang sarili ko at ang aking abilities. Tulungan mo akong mag-focus sa iyong truth tungkol sa akin, na ako ay iyong anak, mahal mo ako, at may purpose ka para sa akin. Diyos ko, bigyan mo ako ng lakas ng loob para magpatuloy sa kabila ng mga pambubuli at bashing. Huwag mong hayaang ma-discourage ako o ma-intimidate.
Huwag mong hayaang maparalisa ako ng takot sa criticism, kaya hindi na ako gagalaw o susubok ng new things. Sa halip, bigyan mo ako ng courage at resilience para magpatuloy sa path na nilaan mo para sa akin, regardless of what others say. Panginoon, tulungan mo akong makapagsalita ng katotohanan na puno ng pag-ibig kapag kailangan, at makapagtago ng tahimik kapag iyon ang mas mabuti. Bigyan mo ako ng wisdom para malaman kung kailan ko dapat ipagtanggol ang sarili ko at kung kailan ko dapat hayaan na lang na ikaw ang magsalita para sa akin. Diyos ko, tulungan mo akong mag-respond sa mga basher ng may grasya at dignidad. Hindi nang aaway, hindi nagpapaapekto, hindi bumababa sa kanilang level. Tulungan mo akong mag-maintain ng good character at Christ-like behavior kahit na I'm being provoked. Para sa ganitong paraan, hindi lang ako nagtatagumpay laban sa kanila, kundi naipapakita ko rin ang iyong love at grace. Panginoon, tulungan mo rin akong maging open sa genuine correction. Alam kong minsan, may katotohanan sa kritiko, kahit pa ito ay ibinibigay ng may offense. Tulungan mo akong makita ito, matuto mula rito, at mag-improve. Palaguin mo ang humility sa puso ko para tanggapin ang correction kapag totoo ito, kahit masakit. Diyos ko, tulungan mo akong maging secure sa aking identity sa iyo. Paalalahanan mo ako na ang aking worth ay hindi nakasalalay sa approval ng iba o sa kanilang mga opinyon tungkol sa akin. Sa halip, ang aking worth ay nakasalalay sa kung sino ako sa iyo. Na ako ay iyong anak, minamahal, at may purpose. At walang anumang sinasabi nila ang makakapagbago nun. Panginoon, kung ang pambubuli at bashing na nararanasan ko ay nangyayari online, tulungan mo akong manavigate ang social media space ng may wisdom. Tulungan mo akong malaman kung kailan dapat mag-reply at kailan dapat i-ignore. Tulungan mo akong gamitin ng mabuti ang block at report features. At tulungan mo akong maintindihan na hindi lahat ng nakikita online ay dapat sineseryoso. Diyos ko, kung ang criticism ay nangyayari sa workplace, tulungan mo akong maprotektahan ang aking professional reputation habang hindi ko kinakalimutan na magtiwala sa iyo.
Bigyan mo ako ng favor sa mga boss ko at colleagues. At kung may toxic work environment, either baguhin mo ito o buksan mo ang pinto para sa ibang opportunities. Panginoon, kung ang pambubuli ay nangyayari sa loob ng pamilya o close relationships, tulungan mo akong mag-establish ng healthy boundaries. Bigyan mo ako ng courage para kausapin ang mga involved. Bigyan mo rin ako ng wisdom para malaman kung paano mag-navigate ng complex family dynamics without compromising my well-being. Diyos ko, tulungan mo akong maging mapagpatawad. Alam kong ang hindi pagpapatawad ay nagpapabigat lang sa akin, hindi sa kanila. Tulungan mo akong i-release ang sama ng loob at hinanakit para hindi ito maging ugat ng bitterness sa aking puso. Ipaalala mo sa akin na ikaw ay mapagpatawad sa akin, kaya dapat ding magpatawad ako. Panginoon, kung may nagawa akong mali na dahilan kung bakit ako binabash, tulungan mo akong aminin ito at humingi ng tawad. Tulungan mo akong maging accountable sa aking mga actions at hindi defensive. At tulungan mo akong matuto mula sa aking mga pagkakamali para mag-grow as a person. Diyos ko, bigyan mo rin ng healing at enlightenment ang mga taong nagbabash sa akin. Baka may pain din sila na hindi ko alam. Baka may insecurities silang dinadownload sa akin. O baka may misconception sila tungkol sa akin. Tulungan mo silang makita ang katotohanan at kung posible, i-restore ang relasyon namin. Panginoon, hinihiling ko rin na buksan mo ang aking mata para makita kung may mga areas sa buhay ko na kailangan ko talagang baguhin. Kung may blind spots ako or behaviors na nakaka-offend sa iba, tulungan mo akong makita ang mga ito at mag-change for the better. Diyos ko, tulungan mo rin akong maging mabuting halimbawa sa iba, lalo na sa mga bata, kung paano haharapin ang bullying at bashing. Hindi sa pamamagitan ng pagpapakita ng kahinaan, pero hindi rin sa pamamagitan ng pagpapakita ng aggression, kundi sa pamamagitan ng pagpapakita ng strength with grace at confidence with kindness. Panginoon, sa mga panahong sobrang sakit na, paalalahanan mo ako na ikaw ay nakaranas din ng unfair criticism, mockery, at persecution. Na alam mo kung ano ang pakiramdam at na sinasabi mo, ang alipin ay hindi mas malaki kaysa sa amo. If they persecuted me, they will persecute you also. Bigyan mo ako ng comfort sa fact na hindi ako nag-iisa sa experience na to.
Diyos ko, tulungan mo po akong harapin ang mga bashers at haters. Bigyan mo ako ng lakas, courage, at peace of mind. Protektahan mo ang aking emosyon at mental health. At tulungan mo akong mag-move forward with grace and strength, hindi held back ng takot or insecurity. Salamat, Panginoon, sa iyong pangako na walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay, at hahatulan mo ang bawat dilang magsasalita laban sa akin. Salamat na ang aking katuwiran ay mula sa iyo at nalalaban ka para sa akin. At salamat na kahit na maraming nagsasalita laban sa akin, ikaw ay nagsasalita ng katotohanan at pag-ibig sa akin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang "Amen." Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ka ng Panginoon habang hinaharap mo ang mga taong humuhusga sa iyo.